Ito ang kwento ng isang nanay at isang anak na nilaro ng kanyang pamangkin na pumanaw na. This happened almost 5 years ago. If I'm not mistaken, nasa 6 to 7 months old pa lang baby ko noon. That time halos 2 nights na hindi nagpapatulog baby ko. As in wala kaming tulog dahil magdamag siyang umiiyak for no reason. Chinek na namin if may kabag pati if may poops or wiwi, pero as in wala talaga. Pinapadede ko kasi breastfeeding ako noon. Pero ayaw niya talaga. Nabulabog talaga kaming lahat noon. Kasama ko sa bahay, tatlong hipag at bayaw ko. Kahit sila hindi siya mapatahan. Pabalik-balik kami sa loob ng kwarto at sala noon. Kasi di siya mapalagay talaga. Siguro nakakatulog kami 1 to 2 hours pero maya-maya eh iiyak at manggugulo na naman siya. The next day nagpasya ko ipaalbularyo siya kasi awang-awa na ako sa baby ko. 2 nights na halos hindi makatulog. Naniniwala ako sa albularyo pero mabusisi ako. Alam ko kung magaling siya talaga or hindi. Yung pinuntahan namin sikat dito sa lugar namin. Magaling talaga siya lalo nung nasubukan namin. Pagpasok sa bahay niya, meron siyang altar para sa mga santo. Doon ka maglalagay ng alay after magamot. Pagbungad namin, tinanong lang ang edad ng anak ko. At ano ang sadya namin. Sinabi ko nga halos hindi nakakatulog, iyak lang ng iyak. Nagulat talaga kami ng hipag ko. Pagkasabi ng manggagamot, may pumanaw kayong babaeng pamangkin, di ba? Siya yung kalaro ng anak mo paggabi. Nakakatuwa niyang baby mo kaya di nakakatulog. Doon kami na-shock kasi totoo yun. Bago ko pa man mapanganak si baby ko, namayapa ang pamangkin nila. I mean, buntis pa lang kasi ako nung namayapa siya. I think nung time na yun, mag 2 years nang pumanaw pamangkin nila. 4 years old pa lang yata siya nung kunin siya ni Lord. After magsabi ng mga dapat gawin, dinalaw din namin ang puntod ng pamangkin nila. Sabi ko huwag niya na laruin si baby ko paggabi kasi hindi nakakatulog. Alam ko sinabi ko sa kanya na dadalaw kami yearly sa puntod niya kasama pinsan niya yung baby ko para kahit papano ay matahimik na siya. And yes, yearly dinadalaw namin puntod niya pero alam ko thrice pa lang namin nasasama baby ko. May kung nasaan ka man now, Alam ko happy ka na dyan. Pinakilala na kita sa pinsan mo, sabi niya Ate May, pero wag mo na siya dalawin ha. Miss ka na namin lalo na ng mga tita mo. Huwag ka mag-alala, yearly ka namin dadalawin kasama pinsan mo. From Hide Identity. Subscribe para sa susunod na Spooky File. Mas nakakatakot, mas totoo.
<laughs>